Kim, okay ka na. Goods na goods ka na, Kim, ha?
Lasing na ako mga pare.
Ah, lasing ka na?
Yung, yung Mio ko baka gagamitin yun, di nyo pagagasan ha.
Bay, ang yabang mo, bay. Yung Mio mo, bay. Ha?
<laughs>
Kalansay na yung Mio. <laughs> Pinapang drag race mo kasi. Kalansay na yung Mio mo. Yabang mo naman.
Uy, alam nyo, basta may Mio, habulin ng chicks. Ang dami ko na sakay dyan, ang dami ko na check-in dyan na babae sa Mio ko.
Um,
Oh.
alam mo, napakayabang mo, Kim.
Hindi na, ma, kanya baka magmamana sa mga kaibigan ko.
Eh, eto, dali. Sweetheart, oh, inom ka pa.
Baby, baby, may,
Inom ka pa. Ayaw mo na? Gusto mo na mag-ano tayo? Ha?
baby, mamaya na tayo mag, mag-check-in. May sasabihin lang sana ako sa'yo eh.
Oh, ano yun? Sabi mo.
Bago tayo mag-check-in, kailangan ko kasi ng pampa-rebond.
Hmm. Ah, pariban lang.
Ah, huwag mo naman ako hawakan sa boobs ko.
Dali lang yun.
Lagi mo na lang nilalamas yan.
Bye, bye. Grabe, bye. Pwede mainggit, bye.
<laughs>
Pwede ma... Pwede ilamasin ang avatar, bye. Bye, nainggit na talaga ako sa inyo, bye.
Huwag mo naman ganyan kalamasin.
Bro. Ano ka ba? Ba't mo?
Nasasarap tayo ng mga kaibigan mo. Ah.
Okay lang yan.
Mm.
Dali, dali. Bibigyan kita. Magkano ba ang pariban, ha?
Mm. Mahal, thirty-five K yung ano, yung rebond.
Ah.
<laughs>
Grabe ka. Mekaniko lang ako. Huwag naman ganun.
Hindi mahal, thirty-five.
three five. O, sige.
Talaga bibigyan mo ako agad, mahal ko.
three five. O, ayan, mahal. Mm. Ah, i-down mo muna yan, ha?
Mahal na mahal. Bakit five hundred lang? Hindi.
three five. O, down muna.
Kulang pa.
three thousand, ano. Bukas may gagawin akong tatlong jeep. Tig isang libo bigay ko sa iyo.
Talaga bukas.
Oo, basta.
Eh, bukas na rin tayo mag-check-in.
Ay, sige, dyan na muna tayo sa likod. Psst, dito muna kami sa likod, ha?
Mm, sige, mahal.
Ayaw, bahala dyan, ha? Bye! Pwede sumama sa avatar, bye!
Mahal, mahal, may sasabihin ako sa'yo.
Oh, ano?
Suot ko yung tibak na bigay mo.
Ano ba?
Ah, ready ka na ba?
Bye, ako nag-ukay nun, bye. Binigay ko sa kanya, bye. Halika, halika dito, halika dito.
Ah.
Psst, dyan muna kayo, ha? Ha?
Uy, sana all. Sana all may ka.
Rose, sana all.
Sana all may ka.
Ah.
Ano ba yan?
Kim, wala ka bang ibang chicks dyan na ibigay? Baka pwede.
Wala, ayaw kasi sa finger eh.
Oh! <laughs>